Akala ko sa teleserye lang nangyayari ang mga storya ng pag-ibig na ganito. Eh totoo naman pala ang mga sabi-sabi. Eh kasi nabiktima ako, nananahimik ako noong naglalakad, tapos nahuli na kulong sa salang paghahangad sa isang bagay na di pwede, ibig sabihin ay bawal. Ang pag-usad nga yata ng hustisya ay mabagal. Eh kasi ang tagal bago ko nakawala sa pantasyang maaaring maging kaming dalawa. At nang matanggal ang kandado, may naisip akong plano. Magpapayaman muna ako at magpapagwapo bago lumapit sa'yo akin nang naintindihan na ang mabuting damdamin di nakakain ang ganyan. Given na dapat na meron yan at sana di malito ang mga to. Ang gusto ko lang sabihin na ayusin ko muna sarili ko para sa'yo.
Mabuti na lang, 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 nasa tamang pag-iisip. Alam, lang kung pag di pwede, wag ipilit. Posible ka lang maipit sa komplikadong sitwasyon. Huwag magpahadlang, lang, lang, at huwag kang magpapabwisit. Huwag nang, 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 magmukmok dyan sa gilid. Gamitin mo ang pag-ibig bilang isang inspirasyon.
Ang pag-ibig ay
Isang inspirasyon.
Ang pag-ibig ay Dapat ang pag-ibig ay
Isang inspirasyon. Isang inspirasyon. Isang inspirasyon.
Lumipas ang ilang taon mula sa lupa nakabangon. Hindi na ako nanghihingi sa nanay ko ng baon. Kilala na ako ng mga tao doon sa kanto. At kahit na papano may pera na ako sa bangko. Mabilis ang pangyayari, grabe. Ang dating hindi napapansin, tinitilian na ng mga babae. Pag nasa entablado, pangalan ko ay sigaw na rin. Pero sa akin walang nagbago, walang iba, ikaw pa rin. Hinigpitan ko pa ang kapit, di tulad kay Imelda Papin. Ang pag-ibig na galing sa akin higit sa isang linggo. Matapos ang taon na traffic ay inakyat ko ang langit. At sa pagbango ng hangin ay napapikit ako. Kasi bago lumapit sa'yo akin ang naintindihan na marami akong hirap na daranasin sa daan. Nalagpasan ko ang madami na yan, at para di malito ang mga to, salamat sa inspirasyon na iayos ko ang sarili ko dahil sa'yo.
Mabuti na lang, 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 nasa tamang pag-iisip. Alam, lang kung pag di pwede, wag ipilit. Posible ka lang maipit sa komplikadong sitwasyon. Huwag magpahadlang, lang, lang, at huwag kang magpapabwisit. Huwag nang, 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 magmukmok dyan sa gilid. Gamitin mo ang pag-ibig bilang isang inspirasyon.
Ang pag-ibig ay
Isang inspirasyon.
Ang pag-ibig ay
Isang Dapat ang pag-ibig ay Isang inspirasyon, isang inspirasyon. Isang tagalupang nangarap ng mataas at saka isang Diyos ang mapagkumbaba. Ano kaya ang mangyayari sa wakas? Tayong dalawa kaya ay magkita sa gitna? Isang tagalupang nangarap ng mataas at saka isang Diyos ang mapagkumbaba. Ano kaya ang mangyayari sa wakas? Tayong dalawa kaya ay magkita sa gitna? Mabuti na lang, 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 nasa tamang pag-iisip. Alam, lang kung pag di pwede, wag ipilit. Posible ka lang maipit sa komplikadong sitwasyon. Huwag magpahadlang, lang, lang, at huwag kang magpapabwisit. Huwag nang, nang, nang magmukmok dyan sa gilid. Gamitin mo ang pag-ibig bilang isang inspirasyon.
Ang pag-ibig ay
Isang inspirasyon.
Ang pag-ibig ay Dapat ang pag-ibig ay
Isang inspirasyon. Isang inspirasyon. Isang inspirasyon.
Ang pag-ibig ay
Isang inspirasyon.
Ang pag-ibig ay Dapat ang pag-ibig ay.
Isang inspirasyon. Isang inspirasyon. Isang inspirasyon.